Sa ating mga balita ngayon, naghain po ng petisyon ang kampo ni na Davao City third District Representative Isidro Ungab at Attorney Vic Rodriguez sa Supreme Court laban nga po sa twenty twenty-five national budget. Gustong ipadeklarang unconstitutional ng dalawa ang higit na six point three trillion pesos sa pambansang budget. Matapos nga po makitaan umano ng dalawampu't walong blanko na halaga ang Bicameral Committee Report na siya ho namang niratipikahan ng Kongreso noong Disyembre. Giit naman ni Acting House Appropriations Committee Chairperson Stella Quimbo, malaya raw magpetisyon ang kahit na sino. Pero iginiit niyang walang mali sa kanila pong ipinasang bersyon ng budget. Tumanggi ho namang magkomento sa issue ang palasyo. Pero sa, uh, sa panig po naman ni Senate President Chiz Escudero, bukas din daw siya sa anumang pong petisyon. Hindi raw siya nababahala rito dahil parte ito ng proseso ng demokrasya.